Nakaharap si Minjuri sa presensya na ayaw niyang makita. Isang orc. Mukha itong katulad ng mga orc sa laro kaya agad niya itong nakilala. Ang panggugupit ng palakol ng orc ay tumama sa kanyang balikat. Sa kabutihang palad, nakaiwas siya at sinabi, "Madali lang ang umiwas." Sinabi ni Ryu na isa sa kanilang kahinaan ay ang kawastuhan. Sinubukan niyang maghanap ng butas upang tamaan ang leeg ng orc, ngunit ang pag-target sa leeg ng isang gumagalaw na kalaban ay hindi madali. Hindi tulad sa laro, walang mga pagwawasto sa hit rate. Naisip niya, kung magkamali ako at tumama sa ibang bahagi, ako ang tatamaan ng counter-attack. Habang umiwas sa palakol, sinamantala ni Minjuri ang pagkakataon na itusok ang kanyang espada sa leeg ng orc. Ngunit dahil sa biglaang galaw ng orc, ang tusok ay tumama sa kanyang dibdib. Sa kabutihang palad, ang rapier, na pumasok ng maayos, ay mabilis na nahugot. Karaniwan, ang mga armas ay naiipit at hindi maalis ng mga manlalaro mula sa katawan ng orc na nagdudulot ng takot na madalas nagre-resulta sa kamatayan. Pero swerte si Minjuri sa pagkakataong ito at masayang sinabi, "Salamat, hindi ito naipit sa mga kalamnan tulad ng aking kinatatakutan." Patuloy siyang tumutok sa leeg at nagpatuloy sa kanyang atake. Sa wakas, sa ika-6 na pagtatangka, nagawa niyang butasan ang leeg ng orc. Matapos patayin ang orc, huminga si Minjuri ng malalim at sinabi, "Mahirap, pero nagawa ko, napaslang ko ang isang orc ng mag-isa." Pagkatapos, si Minjuri ay nagblink ng paulit-ulit ng walang dahilan at nagtanong na may pagkamangha, "Ano ito? Nakikita ko ba ang mga bagay-bagay?" Dahil ito sa lalaking matagal na niyang hinahanap na naglalakad papalapit sa kanya. Totoo bang si Black Scythe ang nasa harapan ko? Seryoso? Bulong niya na may pagdududa. Ang maikling pagkabigla ay sinundan ng isang buntong hininga nang ang lalaking matagal na niyang hinahanap ay lumapit. Ngunit bigla, si Ryu ay dumaan sa kanya at hindi nagsalita. Agad na sumigaw si Minjuri, "Excuse me!" Ayaw niyang masayang ang pagkakataon tulad ng dati. Mabilis na lumingon si Ryu at sinabi, "Anong meron?" Nang sinubukan niyang magsalita, parang nahirapan ang kanyang bibig. Ngunit nag-ipon siya ng lakas ng loob at nagsalita na parang nagre-recite ng linya. Kitang-kita ang kanyang pag-aalinlangan. "Black Scythe, makipagtulungan tayo." Tumaas ang kilay ni Ryu. "Ano? Bakit ako makikipagtulungan sa iyo?" Napagtanto ni Minjuri na mas mabilis ang magpakita kaysa magpaliwanag. Bigla niyang iniunat ang kanyang kamay. Isang pagsabog ng liwanag ang lumabas mula rito. Nang ang liwanag ay pumasok sa kamalayan ni Ryu, siya ay namangha, kahit na ito ay pekeng pagkamangha, dahil alam na niya ang kanyang kakayahan at lahat tungkol sa kanya.
Ano ito? Tanong ni Ryu. Proud na sinabi ni Minjuri. Ito ang Bless, ang aking buff skill. Tumagal ito ng 3 oras. Malamang, lahat ng stats ay tumaas ng 50%. Upang kumpletuhin ang kanyang palabas, tumingin si Ryu sa kanyang system window at sinabi, "Mukhang totoo." Nagpatuloy si Minjuri. Sapat na ba ang paliwanag na ito? Ang aking buff ay maaaring maging malaking tulong sa mga pangangaso. Sinabi ni Ryu, kaya kung gusto kong patuloy na makatanggap ng iyong mga buff, gusto mo akong makipagtulungan sa iyo? Sumagot siya, oo. Upang maging tiyak, tulungan mo ako sa aking pangangaso. Pinagmasdan ni Ryu ang kanyang baba, nagkunwaring nag-iisip at tumingin sa kanya na may sinadyang cool na tingin. Ako ang may kapangyarihan dito, ngunit maaari kitang gawing aking subordinates kaagad. Nabigla si Minjuri. Hindi niya naisip ang ganitong pangyayari. Sinabi ni Ryu, maaari mo bang ipangako na hindi mo ako sasalakayin mula sa likuran? Sumagot siya, siyempre. Napakabuti, sabi ni Ryu. Subukan natin, dahil tayo ay magkakasama, magpakilala tayo. Black Scythe, level 32, Class Reaper. Ah, ako si Minjuri, level 13, at ako ay isang buffer, sagot niya. Tinanong ni Ryu, kailangan mo ba ng tulong? Nakita kong maganda ang laban mo sa orc kanina. Unang beses ko iyon, inamin niya. Sa totoo lang, mahirap. Sinabi ni Ryu na may peking pagkabigla. Inabot ka ng 1 oras at kalahati para makapatay ng una? Nagtawanan si Minjuri ng awkward. Ganun lang talaga. Hindi niya maamin na ang paghihintay kay Black Scythe ay nagdulot sa kanya ng pag-aaksaya ng mahalagang oras. Sinabi ni Ryu, mukhang kulang tayo sa oras. Oo, sagot ni Minjuri. Kakaisa ko lang na orc at kailangan kong makakuha ng 300 agad. Sinabi ni Ryu, kung gayon, hayaan mong pabilisin ko ang mga bagay. Nagtanong siya ng may pag-aalala, paano ka makakatulong? Pahihinain ko ang mga orc upang madali mo silang mapatay. Kailangan mo lang ibigay ang huling suntok at sa iyo ang kredito. Kaya mo ba iyon? Sa mga terminong panglaro, iminumungkahi niya na ibigay niya ang huling suntok. Sinabi ni Minjuri na may kumpiyansa, oo naman. Nakita mong nakayanan ko ang mga orc kanina. Hindi ako mahina upang hindi sila mapatay. Kung gayon, walang dapat ipag-alala. Tara na, sabi ni Ryu. Ngunit bigla sinabi niya, sandali lang. Sa kanyang tawag, casual na lumingon si Ryu.
Anong meron? Sinabi niya ng may pag-aalala, habang pinahahalagahan ko ang tulong, nag-aalala ako kung ang aking presensya ay makakasagabal sa iyong misyon. Sinabi ni Ryu, huwag kang mag-alala tungkol doon. Natapos ko na ang pangunahing misyon. Talaga? Nagulat si Minjuri. Naisip niya, napatay na niya ang 300 orc, ngunit may higit sa 8 oras pa bago matapos ang round na ito. Habang nag-iisip si Minjuri tungkol dito, nagpatuloy si Ryu, hindi ako nakatuon sa pangunahing misyon. Ito ay isang sub-quest. Nakakuha na ako ng isang balance stone. Nagsalita si Minjuri na may pagkamangha. Oh, mayroon ka na? Sumagot si Ryu. Napatay ko ang boss na orc warrior para makuha ito. Upang makuha ang iba, malamang kailangan kong patayin ang higit pang mga boss. Nagpatuloy siya. Kung interesado ka sa subquest, ipaalam mo lang sa akin. Bibigyan kita ng pagkakataon na harapin ang mga boss ng mag-isa. Agad siyang sumagot. Oh, hindi. Mahirap na harapin ang mga orc ng mag-isa. Pagkatapos ay pinagsama ni Minjuri ang kanyang mga kamay at palihim na tumingin kay Ryu. Kaya iyon ang inaalala mo. Iniisip mong baka pagnanasa ko ang balance stone at magbetray sa iyo. Bagaman nagtitiwala siya sa kanya, hindi maiiwasan ni Minjuri na mag-isip ng ganito. Nagpatuloy siya, huwag kang mag-alala, Black Scythe. Wala akong ambisyon para sa mga subquest. Kontento na ako sa pangunahing misyon, kaya walang pagkakataon ng pagtataksil. Hindi ko rin kayang gawin iyon. Sinabi ni Ryu, nakuha, titingnan ko kung maaari kitang pagkatiwalaan tungkol doon. Si Ryu ang nanguna at si Minjuri ay sumunod na malapit sa kanya. Huwag kang mahuli sa likod, lumapit ka sa aking tabi, biglang sinabi ni Ryu. Kung wala ka sa aking paningin, hindi kita mapoprotektahan. Sige, sagot ni Minjuri. Pagkalipas ng ilang sandali, hindi na natatakot si Minjuri kay Black Scythe. Hindi siya kasing malupit ng akala ko, sabi niya sa sarili. Batay sa aming pag-uusap, nag-alok siya ng tulong, pinayuhan akong lumipat sa tabi kapag may panganib at tahimik na nagmamasid para sa akin. Tama ang desisyon ni Min. Sa totoo lang, nag-aalinlangan ako kung papayag si Black Scythe na makipagtulungan sa akin. Ngunit ngayon ay tumutulong siya sa akin. Naisip niya kung paano nila haharapin ang mga orc, ngunit malalaman niya ito sa lalong madaling panahon. Habang sila ay naglalakad na magkasabay, biglang nagpakita ang isang grupo ng mga orc. Tatlong orc ang lumapit na may banta. Itinaas ni Minjuri ang kanyang rapier, handang-handa. Sa sandaling iyon sinabi ni Ryu, "Sandali lang," at humakbang pasulong.
Sa pag-swing ng kanyang scythe sa mababang antas, ang makakapal na binti ng mga orc ay nahati na parang hinihiwa ang karne. Ang kanilang mga itaas na katawan ay bumagsak sa lupa at muling kumidlat ang scythe ni Ryu. Sa pagkakataong ito ay pinutol ang kanilang mga braso. Ang mga orc, ngayon ay may mga torso at ulo na lamang, ay sumigaw sa sakit. Sinabi ni Ryu, "Ngayon, tapusin mo na sila, lahat ng tatlo." Ngunit nag-aalangan si Minjuri. Nakita iyon, tinanong ni Ryu, "Bakit ka nag-aalangan?" Humingi siya ng tawad, nagbalik ang kanyang composure at lumapit sa mga orc. Hindi mahirap kunin ang kanilang mga buhay, lalo na kung ang mga kalaban ay walang magawa at nawalan ng mga bahagi ng katawan. Matapos patayin ni Minjuri ang mga orc, nagpakita ang mga mensahe ng sistema. Natalo mo ang mga orc. Nakuha ang karanasan. 235%. Ginto, 40. Sa sandaling iyon, nakabuka ang bibig ni Minjuri habang binabasa ang mga mensahe. Ito ay, kahit na madali, sobrang dali nito. Alam niya mula sa karanasan kung gaano kahirap ang mga orc. Hindi sila basta-basta tulad ng mga goblin at inaasahan niya ang ilang antas ng panganib, ngunit wala naman. Ang kanyang paghanga sa kakayahan ng Black Scythe ay muling bumangon. Pagkatapos ay sinabi ni Ryu, "Magpatuloy tayo."